Kahit may subpoena, hindi sila haharap, ay mag-ingat po sila, may iba pang kapangyarihan ang Senado.
Do you think kapag sinubpoena siya, haharap na siya dahil may statement siya na hindi siya haharap dito sa Senate hearing, sa korte lang daw siya haharap?
Yung hindi pagharap ng isang pangunahing testigo ay isang pag-delay o kalaunan, pag-obstruct sa investigasyon, lalo na kung sinabi pa nila na kahit may subpoena, hindi sila haharap, ay mag-ingat po sila dahil kasunod ng subpoena ay may iba pang kapangyarihan uh, ang Senado para i-compel yung pag-appear at pagsagot uh, sa tanong ng isang uh, testigo. Yung sinabi din po ni Pastor Quiboloy na sa korte lang sila haharap. Well, in fact, may at least isang pending kaso na sila ngayon dito sa Pilipinas at meron na ring uh, investigasyon sa human trafficking, no less, sa Estados Unidos. And in fact, nasa wanted list na po sila ng Federal Bureau of Investigation. Tatanggihan nila yung pagkakataong humarap at sagutin ang mga tanong mula sa kanilang panig. Makakabuo pa rin kami ng uh, committee report na maging kapaki-pakinabang uh, hindi lamang sa mga investigative authorities natin sa executive. So, at higit sa lahat, magiging kapaki-pakinabang harinawa sa mga victim survivors ang committee report na iyon.